Ano ba yan? May dumaan lang eh. Gulo-gulo mo na, Choco, ah. Hmm, tingnan mo. Nakalabit ka na ni Siopao. Tumigil nga kayo. Tingnan mo nga si Itim mo, nakatingin lang, oh. Hmm, si Siopao walang pakialam. Ganyan pag may dumaan. Minsan, delivery, hindi ko marinig kasi ganyan sila. Hmm, makulimlim guys, oh. Makulimlim. Uy! Uy! Siopao! Ini-scratch mo na naman yung sapin ng upuan. Grabe ka talaga. Kapapalit ko lang ng... Um, tingnan mo ugali niya. Oh, um, lahat ng dumadaan, kinakalawkaw niya. Ayan guys, ang aking mga alaga. Um, ang salbaheng si Siopao, nangangalawkaw. Oh. Basta may mapatapat sa kanya. Um, ayan. Imbis na magpapahinga ka, magbabantay ka sa kanilang kakulitan. Oh. Si Kisame na naman ang naharap mo. Nangangagat kasi siya, oh. Kinakagat niya si Kisame, kaya si Kisame ay umiiyak. Makulimlim na hapon. Siesta time, katatapos maglaba. Naantok si Haba, Haba! Bati ka. Haba! Bumati ka. Yan si Clover, parang libintador talaga yung bunganga mo. Bang bang! <laughs> Eh, magandang hapon daw. Isa pa. Uy, may karugtong pa. Isa pa. Mahina eh. Mahina yung pagbati mo. Ay, ang bait. Magandang hapon daw. Ay, ang bait. Oo, tama na. Huwag nang kumahol. May dumaan lang eh. Clover? Boses mo talaga parang libintador. Hmm, ingay-ingay na. Ponggeng. Ponggeng, makulimlim o mag-ilaw tayo. Ayan si Siopao, oh. Oh. Nilalaro niya yung buntot ni <laughs> Siopao. Patulan ka niyan, hindi yan katulad ni Itim. Ang mga alaga ko guys ay may kanya-kanyang ugali. Merong mabait, merong patola. Ayan siya ba, oh. Haba, dalaga ka na. Tingnan mo yung upo mo, oh. Tama ba yan? Haba. Yung upo mo, ayusin mo.
Ayusin mo yung upo mo. Ah, upo na yan. Upo ba yan? Tama ba yan? Hmm. Nakabikangkang ka eh. Ah, nakabi... Tingnan mo si Siopao, oh. Kaya wala kaming matinong sapin ng upuan eh. Kahit anong palit ko, kapapalit ko lang yan. Hmm, tingnan mo, papatulan ka na ni Kisame. Gagalit siya. Mm. Mm. Lagi mo na lang inaaway si Kisame, Siopao. Mm. Ayan, iniwanan ka tuloy. Ayan, oh, tingnan mo, buntot naman ngayon eh. <laughs> Pag ikaw talaga pinatulan yan, mm, yung galit ni Kisame doon na lang sa scratch niya, inibuhos. Grabe, wala ang ate namin merong, merong badminton. Kaya wala siya ngayon. Ay, yung mesa niya, oh, makalat. Ito yung mga stuffed toys niya nandyan sa ibabaw. Ginugulo ni Siopao kasi yan eh. Pagkatapos kong ayusin, guguluhin ni Siopao. Yung mga upuan namin guys, may mga kanya-kanyang basahan yan. Yan. Ang kwento ng mga basahan kasi may kanya-kanyang pwesto yan sila. Bawat basahan, amoy nila yan. Yan. Kung sino yung may kanyang amoy dyan, siya yung nahihiga dyan. Yan. Tulad niyan, si Punggok andyan. Ito si Itim, hindi kaya ang katawan, kaya sa sahig na lang. <laughs> Itim, hindi mo na kayang umakyat, di ba? Mm. Kaka, kakasuklay ko lang sa'yo, buhol-buhol na naman yung balahibo mo. Mm. Mabait yan si Itim, hindi yan patola. Gentle giant yan. Hindi katulad ng isa dyan. Patola yan eh, oh. Yung puti na yan, patola yan. Mm. Patola yan. Patola yan. Siopao. Este, Choco. Choco. Alis din, Clover. Choco. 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 Bayan, ayaw tumingin. Choco. Choco. <laughs> Abangbang! Saan ka pupunta? Bangbang! Sarado dyan, di ka makakadaan. Shh! Aba! Halika dito. Alam nyo guys kung bakit. Kasi si Siopao nasa C R. Malamang magwiwi yon o kaya mag-poop. Kaya binabantayan na naman niya. Salbahe yan eh. Yan ang aming makulimlim na hapon. Ayan si Pungging. Sarap buhay. Sarap buhay, Pungging. Busog. <laughs> Pungging. Busog yan. Kakakain lang yan. <laughs> Hmm. Choco. Pag pupunta sa C R, ay si Shoko nasa ibabaw ng mesa. Hanapin si Siopao. Siopao! Ayan na oh. Siopao! Oh, di ba guys? Ang cute-cute ni Punggok ko. <laughs> Punggingging! Matulog ka na. Clover. Clover. Pungging, saan ka pupunta? Matulog ka na. Choco. King King. Sunod ka ng sunod kay Siopao. Pungging. Yan si Siopao, oh. Siopao na makulit. Siopao. Siopao na makulit. O, ba't sinisinok ka? Minom ka doon. Sinisinok din palang pusa, oh. Kita nyo guys, gumagalaw yung tiyan niya. Kasi sinisinok siya. Choco. Choco. Kisame. Kishang. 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 Ang cute talaga ng habangbang. Batiin mo silang good afternoon. Dali. Oh, ang bait. Isa pa.
<laughs> Ay, ang bait. Habaan mo. Eh, mas mahaba pa dun. Ay, pagbati pa. Oy, tingnan mo. Salbahing Siopao na to. Patulan ka niya ni Haba. Loko ka. Sige, ang pangkalmot ng... Choco, pabayaan mo siyang maglaro. Hayaan mo siyang sirain na yung mga sapin ng upuan. Mm. Yan ang trabaho niya. Manira. Mm. Oo, sinisira yung mga upuan, yung higaan mo, sinisira ni Siopao. O, ayan o, kasi gusto niyang pumasok sa loob o. Sisiksik yan dyan sa loob. Eh, mahigpit yan kaya hindi siya makapasok. Hmm. Yan ang trabaho nila, manira ng gamit. Yung isang garapon kong kape, hinulog niya sa cabinet. Pumasok siya doon na masikip. Ayan, nalaglag tuloy. O, ayan guys. O, nandun na siya sa ilalim ng upuan. O, diba? Gusto niya yan eh, yung nakatago. Mm. Choco! Ay, Siopao! Mm. Wala na. Nasa ilalim na siya. Palalabasin natin. Kuha ako ng pakpak. Lalabas yan. Siopao! Siopao! O, tamo, lumabas. <laughs> Straw ito eh. <laughs> Oh. Anong kasing ginagawa mo sa ilalim? Hmm. Yan ang pampalabas sa kanya. Pagka siya ay nasa mga ila-ilalim. <laughs> Asan na yung mga laruan nyo? Yung mga laruan nila guys, nawala na yung mga bola. Hindi ko na alam kung saang ilalim nandun. Kasi inurong ko na lahat yan, hindi ko makita. Siguro sa kabilang kwarto. Eh, ang hirap urungin ng mga yon, mabibigat yung ano, mga nasa ilalim. Mm. Nagaw na ni Choco. Sige, sirain mo na yan. Straw yan. Oy, inagaw. Inagaw, Siopao. Ayan ang ayaw ko sa'yo eh. Ano yan? Hmm, kinakain mo yung papel. Hindi. Kinakain mo yung papel eh. Hindi.
Hindi. Kinakain mo yung balot eh. Imbis na lalaruin mo lang eh. Bawal. Hindi pwede. Aba ay ang napakasungit. Hindi pwede. Hindi naman to pagkain eh. Hmm, hindi ito pagkain. Bawal. Oh, straw ito eh. Hmm. Laruan ba to? Di ba hindi? So, yun lang guys. Siesta time. Playtime. Magbantay sa mga alagang ito. Bulilit. Mga tiyanak. Mga dagol. Ayan o, ang dagol o. Natulog na, hindi na nakatiis. Haba. Babay na. Babay na please. Haba. Babay na. Babay na muna. Babay na. Ay, ayaw na magbabay. Babay na muna. Bye-bye. <laughs> Ayan, babay na daw po. <laughs> Babay na. Hindi na mapipilit ng isa pa. Naisumpong na.